Yo mga pare ko, good morning sa inyo at uh, happy happy new year sa atin. Harapin natin itong dadating na to ng matiwasay at puno ng pagpapala mga pare ko. Pero bago lahat mga pare ko, shoutout muna ako sa utol ko kay John Paul Novelo. Uh, inaantay ka na namin dito, sana makauwi ka ngayong New Year para masayahan ulit tayo. Pero syempre ito nga ang uh, ating uh, paksa ngayon ay about dun sa motor natin na uh, kakabitan natin ng pipe. Ito tingnan natin mga pare ko kung uh, maganda yung kalalabasan at saka kung uh, fit yung uh, nabili natin. Kaya ito mga pare ko, saksihan natin kung maganda tong uh, gagawin nating uh, pagkakabit. Yo mga pare ko, bali nandito na nga tayo. Sabi ko nga sa inyo, sa vlog natin nung nakaraan ay uh, hihingi tayo ng tulong sa tropa. Oh. Ito, nandito na nga, isi-set up na namin. Oh, dito namin yung ikakabit sa Mio. Hindi naman siya ganun kalakas, para lang ano ba, medyo maingay-ingay lang tayo sa darating na New Year ngayon. Oh. Kaya ito, set up na namin, inaayos lang namin, kinukuha yung mga tools na pwede namin ano, pwede namin gamitin para mabilis yung uh, paggagawa. Ito mga pare, kinakalas na po ng tropa natin. Oh. Nga pala si Echot. Echot Works. Mm. Mm. Oh, kita niyo naman mga pare ko, iniisa-isa niya yung mga butas-butas na yan. Mm. Ay, mahigpit din. Hindi naman.
Higpit na eh. Puro kalasata to eh.
Hindi ko nang bobombayin yun eh.
Hindi yun. Overheat lang.
Ayun nga, mag-over. Naka point five pa naman yun. Alright. Yeah, mga pare ko, tanggal na yung ating ano, stock pipe. Oh, oh. Oh, ito po ipapalit natin. Oh. Ano, sakto ba? Sakto, tingin mo. Yun, baka ako iba eh. Yari tayo dyan. Yo, mga pare ko, kakabit na yung elbow. Yung bago. Oh. Kita nyo naman. Hmm. Ito yung ano natin. Yung stock pipe. Tapos ito yung papalit natin. Oh. Yan, mapagalpal kaya yung pag-elbow lang.
Ano, paingin siya.
<laughs> Puta mga pare ko, mahirap pala magkabit dito. <laughs> Siniklat muna namin tong ano, flarings na nasa baba. Yo mga pare ko, bale ito po, naikabit na po namin yung ano, elbow niya. Medyo nahirapan lang din kami kasi nga ano, yung tornilyo niya kasi nahugot. Yung tornilyo niya doon, no. Sa kinakabitan na yun, nahugot siya. Kaya ayan, ngayon, elbow muna ang kinabit namin. Oo. Ayan. Ayos, ang hirap din. Kinalag pa namin tong ano dito sa baba para lang may, may ayos ng lagay. Kaya yung mga pare ko, ngayon may kakabit na namin tong ano, pinaka-muffler niya. Ayan, oh. Alright.
Bali ito nga mga pare ko, yo, kita nyo, naikabit na namin siya. Kaya nga lang, ang iniisip namin ay medyo palabas kasi siya eh. Hindi siya papasok. Ito, medyo papaganto siya. Maganda kasi yung pantay lang. Kaya hindi namin alam kung paano diskarte pa ang gagawin. Kung paano mahihila to papaganito. Oh. Gagawin pa namin ng paraan yung mga pare ko. Teka lang ha. Update ko kayo. Pare ko, bali ang nangyari nga sa ginawa natin. Nilagyan na lang natin dito ng ano, ng uh, busing para magkaroon siya ng space at para ito ay mapantay sa likod. Oh. Pantay siya, hindi siya yung palabas, hindi siya ano, yung pantay lang yung ginawa namin. Kaya ang ganda rin ng ano, pagkakadali ni Chut dito. Hmm. So ngayon nga mga pare ko, yung gagawin ko, lilinisin ko naman ngayon para maganda-ganda naman ang arangkada. Hmm. Napakadumi na eh. Kaya yun, linis muna tayo mga pare ko eh. Nga mga pare ko, yo, napakintab na. Napakalinis na ng ating motor. Oh. Kinis na kinis na yan mga pare ko eh. Hmm. Ganda na. Pati pipe natin. Mamaya, lalarga na yan. Hmm. Ayos na ayos na yan. Hmm. Kintab.